Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bukas ang Malacañang ngayong panahon ng Pasko. Sa kanyang video message, inimbitahan ng Pangulo ang publiko na bumisita sa palasyo. Ayon kay Pangulong Marcos, maaaring magsimbang gabi sa Malacañang kung saan may inihanda ring mga kakanin. Binanggit rin ng presidente na may mga rides sa palasyo ngayong Kapaskuhan na maaaring i-enjoy ng mga bata.
Merry Christmas po sa inyong lahat. At uh, muli, dahil Pasko, ay binuksan po natin ulit ang palasyo uh, para sa inyong lahat. Uh, open house po kami ngayon. Uh, habang uh, may simbang gabi, open house po ang palasyo. Puntahan po niyo kami, bumisita kayo. Kompleto ang, uh, ang mga uh, pakain natin ng uh, bibingka at saka siyempre yung specialty ko, puto bumbong. At uh, lahat ng uh, mga anak ninyo, mga bata, eh, para magsaya naman sila habang nag-aantay ng simbang gabi. So sana eh, magkita tayo rito sa palasyo para uh, meron tayong Pasko sa palasyo.
Ang pagbubukas sa Palasyo ng Malacañang sa publiko ay pagpapatuloy ng tradisyon noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at dating First Lady Imelda Marcos. Para sa M B C Network News, ito si Lester Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.